Lah, grabe.
Nagpatunok ng buang oh.
La, isugi tunok eh.
Masamang elemento. Tapos ingon sa dirita kita kag iba sumok tabay mangangin pa. Di ko mo, wa ko'y mindset.
Oh. Oh.
Di ko rin magurong. Maangin ko silang kabuang na natunok naman gani. <laughs> Puro gibate.
Yo, what's up mga choy?
Wow!
For today's video, nana yung gipangita.
<laughs>
Tara.
Ay, pangita.
Kugtong. Wala niya.
Pangita targito ti kare.
Isog na.
Gidam nung tari sa usa ning lans, lansob kay na. Bago mo tag kuyo na.
Oh.
Gi anhi dito sa lasang. Motor mo ko, unggoy.
Di hindi kagikan di ay.
Oh.
Dire bigaw kagikan.
Ala, ay, ay, ga, hindi ko nakagikan ga.
Tahan kay.
Diri ka ng dagway mo ningon lang karog ibidro na. Usa ko ora to? Dirigawag ro ka sa tanan mo lo, nagbaligya kag lote.
Tawag pang resistensya sa lawas ba?
La.
Nagabantay ka ng darak, muli ka kanon ni darak takdong.
Ah, takdo. Wow.
La.
Nice.
La. La. Katam, la, ang na viral ba?
Bantay na daw.
Oh, talo na kwan. Oh.
Bantay na darak.
La. Paka. Usap na, oy.
Antik.
Ay, ay, gay.
Gwapo ni super sa ba?
Butang na.
Dire ka gani. Chok ko.
Ay, sumok na.
Dito manubay dito dai, manubay lang kata kandaan.
Na.
Siya mo kita pre, kaya ako bago pa man magpitpit sa kaldaplen.
Huwat ra ko.
Isok ba kay buwag ito?
Paghuwat ba kay? Ngano na ka dinhi Carlo?
Sabi sa Carlo, oy. Mga tunok-tunok mo na.
Gibate naman siguro niya. Agay! Ah! Ah!
Ay, Marlon, oy. Ay, di ba kayo si Carlo nagtunok?
Adi lahosan ako ni.
La.
Saka-saka mo dito sa babaw bisag di pa na mao.
Nakay kuha ka?
Kuha ko kuha ko kusa.
Oh.
Ah, tulo mo tato.
Ya.
Sus, kita mo ko bitin iti ko nagkuan iso kayo. Pihan ano ana re. Ana.
Ay, labong busin mo pre.
Ngalagpot, wala na ko kita gasarap. Pag pitik na ko ana.
Marlon, wawa, Marlon.
Nasangya ka na sagangan ko an ingon ng bitin ay wa, mahina pa yung brain. <laughs> Tapos ingon sa dirita kita kag iba sumok tabay mangangin pa. Di ko mo, wa ko'y mindset.
Oh. Oh.
Di ko rin magurong. Maangin ko silang kabuang na natunok naman gani. <laughs> Puro gibate.
La, lutaw. Oh.
La. Lutaw na. Oh.
Lataw na.
Oh.
Wala dia.
La. Grabe.
Patunok ng buang oh.
La, isugi tunok eh.
Masamang elemento.
Oh, karon mga choy, grabe naghana sa mong takdang ha.
Asa?
Zero man.
Muna daw ginamos lubas dagan. Wa pa may maka ityas ah, dakpan jud.
Palo man, palo.
Oh, sa man namin lataw na ni.
Ha? To, sugba na.
Grabe na siya, butangan og hipon dahil og. Another mursili na ba? Kay para
Huwag itakdong day.
Luyas tagiya na. Ang tagiya purti nga buno. Kita purti kuha pastilan.
Ay.
mga higa.
Yeah. Ay.
Huwag ka na mga choy, ato na sugdan na atong cooking show, ato na ilo na atong mantika. Huwag karon, akong amigo gwapo, ang biya labas.
Dara digo.
Ala, yawa.
Bago uso digo.
Digot.
Sunod, amigos, meko sa nato ha. Sunod, malimta lang nawa, basta vitamins, di lang amigo.
Adara digo.
Ah, atong vitamins.
Digot. Dila, digot ko.
Sunod, amigos, meko sa nato ha. Sunod, amigo, ang atong supak.
Dara digo. Hipon.
Ilonon.
Pangpahimsog sa lawas.
Sunod, amigos, meko sa nato, kadali. Ang sunod, bro, ang atong pinaka main event, bro. Asam to?
Dara! Payabitin pawabtang sa barang.
Sunod, ato sa ukayon gamay, bro, ha. Ito, manglaway na ko, bro.
Na bu nabuang na ka.
Ato sa ukayon. Ang sunod, mga choy, ato na timpla ng patis, amigo.
Dara!
Ang patis. Sunod ang pampaupaw, amigo.
Dara bitsin! Ayaw na gana kay mosamot nag-atras ang imong abtang.
Huwag ka na mga choy, ato na unon. Oh, gwapo kayo niyo.
La.
Huwag ka na mga choy, ato lang ibobon.
Oh, Choy! Iti na! Wow! Ina pa din eh, wow! Wow!
Lami ang.
Lamig na.
Ikaw, Dol.
Kami agin kinawat eh.
Pilit ning duhang.
Lami, Bas Carlo?
Lami.
Namuha ang sili. Ay lang, mga choy. Ang sili.
Matay, ang dugan tadi kan pre. Arte naman kay karon kinanan.
Mm. Mm. Karon pa ko na sa kaog sili, mga choy. Na, karon ba sa kabalik? Kaon, mga choy.
Duhan gud punit.
Ha?
Duhang punit.
Kaon na, napala, namuha na mga na. Madam nga yung mga hangis, madam. Babae pa na. Oh? Ito, ito mga bida, ito na yan na.
Hindi pong kamo sa beda ko mga pagkaon. Og sa dato ko niya, wan ako maraat.
Oh.
Diyan ako din na pujote.
Oh, mga Linig na! Wow!
Shout out! Wow! Og shout out mi sa akong YouTube subscriber o commenters.
Yes.
Og sh- og shout out ko ni G T Ronimino. Shout out! Mols Vlog. Shout out! Og Richard Pitulan. Shout out! Sara Sibunga. Shout out! Og Glenn Sibuena Flor. Shout out! Og shout out ko ni Leonard Japit Jamito.
Shout out!
Rosa ni Nisiso. Shout out! Og Catherine Miral. Shout out! Og <laughs> Jolie Chavez.
Shout out!
Robert Daguman. Shout out! Og Vincent Tilimboy. Shout out! Og Atina Dipalubos. Shout out! Sabi nga, Dampit. <laughs> Shout out! Og Natix Manggabox. Shout out! Talamban. Shout out! Og Yoser Dogs. Shout out! Og Nerio Malikay. Shout out! Og Vincent Mila Riva. Shout out! Shout out ko ni Renan Renan Bartolime. Shout out!
Og shout out ko ni Gypty Pasana.
Shout out!
Nebron.
Shout out!
Johnny Ann Zamora.
Shout out!
Shout out ko ni Jennifer Goso.
Shout out!
Miguelito Montijo.
Oh, shout out!
Lotong Pinoy T V.
Shout out!
Wow!
Sa wapa mo shout out niya, comment lang mag-otro. O sa tatay ko Argentina dai. Convert. Argentina convert. Shout out.